Gusto ko itong talbos ng kamote dahil rich in iron and other vitamins and minerals. Kulang kasi yung aking iron kaya maganda ito sa aking diet. Kaya itong kamote dito sa ilalim ng aking star gooseberry ay permanent na dito. Tinitrim ko lang ito kapag nag-overgrow sa daanan at nagsisilbi rin itong mulch nitong fruit tree. Ang kagandahan dito sa kamote ay low maintenance siya. Pwede mong itanim tapos kalimutan mo na. Tutubo lang siya ng kusa. At very reliable siya na mapagkukuhanan ng pang-ulam. At maraming benefits din itong kamote sa lupa kasi ini-improve niya yung soil. Nitrogen fixer ito at yung mga nahuhulog na nabubulok na dahon nito ay nagiging pataba sa lupa. At itong mga part ng lupa na tinakpan ng kamote ay nagiging moist kaya tinitirhan siya ng mga microorganisms at mga earthworms na siyang tumutulong para mas maging mataba yung lupa. Kaya kung meron kayong pangit at matigas na lupa ay taniman niyo muna ito ng kamote. Mag-i-improve yung quality niyan in time and later on pwede nyo siyang tanggalin at palitan ng mga ibang tanim.